Narito kung paano mo mapupuksa ang paglaganap ng impeksyon. Mas mahina at mas malaki ang panganib na magkasakit ang mga bata kaysa sa mga matatanda. Mas madalas silang maglagay ng mga bagay sa kanilang bibig at hindi ganoong kahusay na maghugas ng mga kamay, lalo na pagkatapos gumamit ng banyo o bago kumain. Matapos makahanap ng host, lumalaki at dumarami ang mga mikrobyo. Pagkatapos ay kumakalat ito sa ibang tao sa pamamagitan ng hangin at sa mga bagay na hinahawakan natin. Makakatulong kang mapigilan ang pagkalat ng mga mikrobyo sa pamamagitan ng tamang pagtulog, pagkain ng malulusog at kumpletong pagpapabakuna. Ang lahat ng ito ay pumuprotekta sa iyo mula sa impeksyon. Hugasan ang iyong mga kamay sa loob ng dalawampung segundo gamit ang walang pabangong sabon at tubig. Huwag gumamit ng antibacterial na mga sabon. Gumamit lamang ng mga hand sanitizer kung hindi opsyon ang paghuhugas ng kamay. Hindi kasing epektibo ng sabon at tubig ang mga hand sanitizer. Para sa mga tip kung paano linisin at bawasan ang mga mikrobyo, tingnan ang aming episode sa mas ligtas na mga pagpipilian sa produktong panlinis at paggamit. Manatili sa bahay kung may sakit ka. Umubo at bumahing sa iyong siko sa halip na sa iyong mga kamay. Takpan ang mga bukas na sugat at magsuot ng mask kapag may sakit ka at sa paligid ng iba.
Check out the Western States PEHSU for more information on children's environmental health.